What's up guys? Welcome back to my channel, and for today's video guys, nagising na naman ako sa mga paputok ng mga bata ito. Grabe, ang lalakas talaga ng mga yan. Yan o. Grabe talaga yung mga boga nila, sobrang ingay, pero siguro forgivable lang dito kasi yun nga, kadalasan medyo forest, wala masyadong tao. Kaso lang yung bahay namin malapit talaga dito, <laughs> kaya yan, rinig na rinig ko. Yan. Grabe, tignan natin guys kung ano yung mga boga nila. Let's go. Bigyan na ng alcohol guys, denatured.
Flying Tiger.
Right ba? Mountain Dew, tapos mga bote, yan.
Uy, bute.
Lata pala.
Ya, bute.
Yan guys, oh, medyo mainit na yung ano niya. Itong hinawakan ko. Ano yung starter, igniter.
Okay. Okay.
Ato bali ah. Asa? Dara. Ito yung nag-ignite. Sige din, pabuta ko. Ay, i-ignite ko din.
Ignite.
Pinduta ba?
Naayo, mo rintin niya na. Musunog ba?
Oh, mo rin
Nabasa ra ba ni kuan, Flying Tiger?
So, yan yung umiilaw guys. Di mo focus. Isudag ko nito ko.
Kulit tibik.
Unahin na lamang eh.
Dra.
Sugay. Nood tayo dito guys, mga bata.
Shout out sa aking ano guys, Facebook na like nyo, follow nyo, follow ko guys.
3 points. Lakas, grabe, ingay. Bungkog. Guys, marami, marami pang napapaputok doon banda sa kabilang side, pero ayaw ko nang puntahan kasi ang ingay kasi talaga, hindi ko kaya yung mga pagsabog, parang sakit sa tenga. Anyways, yun lang guys. Peace.